Ayun at nandito na tayo. Good morning, good morning, good morning pala. At sa mga viewers natin, magandang umaga. At welcome back muli sa ating munting YouTube channel. At nandito tayo sa may ano? Canadian Tire. At nandito tayo <laughs> bibili ng gagamitin natin sa, hindi. Gagamitin natin sa ating trabaho. Medyo may kamahalan kasi one, ano yun? 124, 150. Plus 25. Ay, 20, baka 30. Ha? Hindi ah. Times 25. Ha? 150, yan. <clears throat> At yun nga, katatapos lang natin bumili ng ano rin kanina, yung mga lalagyan ng mga dokumento. At tayo na, papaalis na tayo kasi mamamalengke pa, baka magluluto pa. Mayroon din dito yung mga kung ano, pangtrabaho.
Safety.
Safety gear. Yun, tapos na tayong bumili ng ano, sapatos. Stanley, medyo ano to, medyo class na gamit din to. <clears throat> Yan na, punta na kami sa may New Wong. Magpapalengke muna. Then, tapos na. Si Misis, oh. <laughs> Ang maganda kong misis. <laughs> Ang the beautiful. The beauty is not full. Bali, ngayong araw ay maulan. Medyo misty dyan sa labas. Kaya mga Montrealis people, mag-ingat at madulas ang daan. Ha? Nawanan na, umabot pa yung ti 1 month. Ay, 6 weeks. Ay, ano pala, mamaya pupunta rin ako mamaya dun sa ano, magpapagupit. Kasi long hair na tayo, oh. Kailangan new face, new look, new job. <laughs> Ay.
Yun oh, yung kalapate, naghahanap ng pagkain. Dito na rin siya nagbabahay. Dito sa banda dito. Dito na yung parking. Saan na yung sasakyan natin? Nawawala.
Anak ni Spider.
Yun, at nakarating na tayo dito sa may New One. Medyo malakas-lakas ang ulan. Kasi halos maghapon, magdamag na ang ulan ngayon. Pero bukas, maulan pa rin.
Maulan.
Tapos Lunes, maaraw na. Oh. Yan ang kaganapan dito sa Montreal ngayon.
Buti
Oh. Oh. Buti na lang may dalang payong na naman.
Pero man ta makalak dito. Car.
Oh.
Lagay ng piso, one dollar.
Tignan nyo yung kwan. Oh. Maglalagay ng $1 para makakuha ka ng postcard.
Hindi nila maiuwi itong ano.
Oh, maiuwi mo pero dala-dala mo pa rin yung pera. Hindi gaya ng ano, ng Walmart. Pag pinindot yan, may ano siya, hihinto.
Ay, tao.
Ang lalaking kamatis, oh. Isang ganyan na, oh. Isang gumgum. Meron na tayong nabili na, yun, oh, babaunin natin. Kasi hindi natin alam kung ano yung mga nakakain doon sa ating trabaho. Kaya magbaon tayo ng inangatngat habang tayo ay nagpapahinga. Yan. <laughs> Bali, ano na, magpapalengke na si Misis para hindi na magpapalengke this 2 weeks. Eh, wala na silang driver. Eh, sabi ko sa kanya, mag-ano na lang siya, magdadaan na lang doon sa malapit na palengke kung pauwi na siya ng hapon para yun na lang ang iluluto niya. Total, dadalawa lang naman sila. Eh, <clears throat> mag-ano na, magluto-luto na lang ng konti-konti.
Oh. Bali, ito na lang lahat yung ano.
Amo nga kwa di salted na kwa roasted.
Ah, wala. Eh, tignan mo nga doon.
Ay, dry roasted kinana mo.
Hindi ko alam kung kwan.
Ano nga da?
Doon, doon. May mga ibang kwan kasi.
Five sauce.
Ah.
Savory sauce, sweet chili, black pepper, spice sauce, hot and sour.
Ah, okay.
Ah, okay. Thank you.
Thank you. Yeah, okay. Take time. Sana. Ayan oh. Ayan oh, nasa gilid. Ito. Saan ang kanyan, sulte? Wala naman yatang sulte dyan. Doon pa, doon. Ayan oh. Salty ba to?
Ah, dati kasi ah. <laughs> Hindi ka gatangag.
Ay, nangina.
Cashew nuts.
4.
4, 4 da dyan, 7.
7. 4, 4, 8. Ay, ito, 7 lang. Ay, 8 din.
Tamong kwa?
Ito, di, 215.
215, 100.
215 grams. Iyan ay 100 grams.
Basta lang si difference na eh.
Kuha ka lang ng apat.
Ito ay.
Oo, eh.
Uwa.
Apat ah. Parang dalawa din doon.
Una.
4, 8, 16. Ah, wala na yung pinagbintahan ng ano, ng <laughs> mga bute.
Ay, baka. 28 on.
Ah, hindi. Hindi ah, 4 plus 4. Made, isuli mo yon. Sabi mo walang hindi sulte.
What?
Tara, uwi na tayo. Tapos na?
Ay, may mga latik ko.
Oh, karne muna daw. Oh, doon.
Hindi ko mata itlog pa eh.
Ayun, natapos na tayong magpalengke. At maulan. Aro.
Mhm. Mhm. Ayun.
Liko mga amin na eh. Yun, at pauwi na tayo. Likod.
So,
Talk too much.
Kailangan adi ti priority mo na pangka.
House Father anywhere. Sino si Overman, conservative? C ko naman ngamin, di mo amo ti C.
Overman. Overman.
Kung kuna no letter C ke.
Kasi ti kwada nga road, liberal, di ba ni ti kwad dito ngamin Quebec, liberal. Ti kasla ngay hayat position ni Legault.
So di na kaya.
Isuna ti nangikwa ti France dito, di na kahit English. Kano mga ba manan isunan. <laughs> Ay ket France manan. Tapos the whole Canada kano nga roden.
Ngem dahol Canada dajay.
Hampay lang, itil pa lang Quebec.
Haan ni no mangabak ni ti liberal.
Niligo? Una.
Ay kaya di mga balata. Kay liberal kaya dadumot ti mga ti liberal. No tila ko Quebec, ay maabak ni Legault.
Pangaba niligo akan alawlawa ti Quebec manan.
Ay kaya nagadung aron ti man di mga yat kanya na dito Quebec.
Ah, wen awan han una yun. Iso dagiti tagadtoy. No mga bak, syempre liberal di kasukat na ni Trudeau, di na kaya ni Trudeau. O, pwede no pangabagan ti conservative. So, alanganan man ni House Father. Nabayag mo ni House Father na. Since 2012 sa pa eh. 13. 14. Kaya mulat pati kwado ti Pilipino. Ori sin-sin mo. Ni, matakasan tatatan.
Yun, nandito na tayo sa bahay. Ay, ay, ay.
Ay, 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 tukak.
Ay, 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 lalalay, tukak.
Nakalimagasot
Ubot mo karag. Nay.
Nakalimagasot man na palengken, mano ti 500?
<laughs>
20,000?
Nagpa mo na, sila nagubing mo ti rupa kita na, oh.
Ay, hiyang-hiyang naman, oh, cats.
Hindi na nakikita yung ano dito, trademark. May ganun yan, oh.
Trademark?
Kasi simula nung natanggal yung ano ko dito, mga ngipin dito, wala na, nagkaganyan na siya. Lumubog. Kaya
Wala nga yung ngipin mo ya.
Wala, malinis na dito. Hanggang dito, hanggang loob. Pero ito, mayroon isa pa doon.
Wisdom tooth?
Wisdom tooth. Nakaganyan pa, oh, ang ano niya. Yun, at nandito na tayo sa bahay. At si Mochi, pasaway na naman. Ayan, oh, kung saan yung tao, doon din siya sama-sama. Mochi! At hanggang dito na lang po ang ating video ngayong araw ng Sabado. At yung mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe naman po para mas marami pang <laughs> ma-inspire pa tayo sa pagba-vlog. At share na rin para mas marami pang makapanood sa buhay Canada. At antabayanan sa ating next journey sa ating content. Salamat and God bless. Bye-bye. Karab-as. Shout out kay Joshua Juso at si Parikoy.